Ano yan? Lolo mo na naman.
Natanggal siya sa trabaho dahil sa akin eh.
Ah? Ah? Hoy! Ano na nangyari? Teka, teka, anong nangyari?
Eh minsan nga kasi nahuhuli ako ng uwi ng bahay, di ba? Kaya hindi talaga siya nakakaalis ng bahay kaagad. Eh dahil nga palagi siyang late sa trabaho, ayun, nasisante tuloy siya. Galit na galit siya sa akin, Mimay.
Oh, Sarah? Noon galit na galit na sa'yo yung lolo mo, tas ngayon galit na galit na galit na galit na siya. Ano na kaya yun? Ano na mangyayari?
Hindi ko nga alam eh. Hindi naman sapat yung kinikita ko para sa amin. Mahirapan nang maghanap ng trabaho niyan si Lolo dahil nga matanda na siya. Ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos si nanay marami pang gamot na kakailanganin dahil nga sa kondisyon niya.
Sarah, ka na malungkot. May paraan.
Ano?
Ba kumakanta ka? Ba't di ka mag-audition?
Ha?
Naku, Sarah, eh di hamak naman na mas malaki ang kita ng backup singer kaysa sa pag-PPA, no? Kung gusto mo talagang matulungan yung pamilya mo, di gawin mo na. Tsaka, hindi mo ba naisip, kapag sumikat ka, di magkakaroon ka ng pagkakataon na hanapin yung sinasabi mong Carissa? Yung akala mo kapatid mo. Ba?
Lahat ay gagawin para sa'yo. Thank you po.
Thank you. Tatawagan ka na lang namin.
Thank you.
Well?
Okay yung si Daniela, yung huling nag-audition.
Aside from her, kailangan pa natin ng isa.
Gusto ko lang po sana itanong kung pwede pa mag-audition.
Tapos na ang audition. Ah, baka gusto mong mapahiya ka ulit.
Baka ikaw ang mapahiya. Bakit ba hindi mo ba siya bigyan ng chance?
Please. Ah, Sarah, kumanta ka na.
Wala ka bang naririnig? Mga mata mo ba'y nakapikit? Mga naiwang sandali, inaasam kang parati sa isang mundong walang hahadlang. Lalapitan ka at hahagkan, isipin mong walang katapusan. Oh, Di ka na muling malulumbay. Kasama mo ako sa paglakbay.
Let them in. Andito kayo dahil may sasabihin akong importante sa inyo. Kayo ang napili bilang bagong mga talents ng Awit Records. Congratulations.
Kamusta yung audition? May nakuha na bang bagong singer?
Natanggap ako!
That was a wrong move na kunin si Sarah.
Mukhang natithreaten ka dyan sa Sarah niya, na Joanna.
Ba't naman ako matathreaten si Sarah na yan? She's nothing. Hindi aangat ang Sarah na yan. Not if I can help it. Nais kong titigan ang iyong mata, pagtibok ng dibdib madama.